Marahil pamilyar ang marami sa kasabihang magtanim ay di biro na naglalarawan sa sakripisyo ng mga magsasaka. Tulad na lamang ng mga magsasaka sa probinsya ng Abra, hindi talaga biro ang hirap na kanilang nadarama. Isa sa kanila ay si Aling Nena.
Nagtatanim po kami ng mga gulay, mga palay. Magsasaka po sa karamihan dito sa amin. Yung mga bukid po na sinasaka namin, hindi, hindi po namin pag-aari. Makikipagsaka kami lang. Tapos yung kung may ani po, hinahati pa yung ani namin.
Silang mga nagbungkal, nagtanim, at nag-ani ay hindi rin nila mismong matitikman ang bunga ng kanilang pinaghirapan.
Yung mga ani namin, hindi naman po maganda, lalo na kung hindi maganda ang panahon. Yung mga tanim namin na palay, kunti lang po yung mga naani namin. Tapos yung mga gulay namin, kung sinalanta po ng mga peste, wala po kaming maaani. Kung mas maganda ang kalidad po yung ani namin, ibebenta po namin, tapos bibili po kami ng mas mura pong bigas.
Ang nararanasang ito ni Aling Nena, larawan din ng maraming mga kababayan nating magsasaka. Kaya naman, kahit sa mga simpleng paraan ng pag-alala sa ating mga magigiting na magsasaka, nagiging daan ito upang kahit bahagya ay maibsan ang bigat ng kanilang pinapasan.
Pag ganyan na may dumadating na tulong sa amin, masaya po kami.
Kaugnay ng pagsasagawa ng Worldwide Lingap sa Mamamayan, ipinaabot ng Executive Minister ng Iglesia Ni Cristo, kapatid na Eduardo V. Manalo, ang ilang care packages sa mga residente ng Abra na karamihan sa kanila ay kabilang sa sektor ng mga magsasaka.
Sa lingap na ito, nakakamenos po kami ng pambili ng bigas.
Di mi makakalimutan kasi malaking tulong yan sa amin. Kasi mahirap maghanap buhay, masaya na kami pag may natanggap kami ng ano, bigas. Pag magtinda ako, kitain ko ng limang araw yan.
La- Lalong-lalo na po kung walang-wala ang mga tao, malaking tulong po yun kasi imbes na bibili po sila ng bigas, hindi na po sila bibili.
Ang ginawang ito ng Iglesia, kahit papaano, ay nagbigay ngiti sa kanila, bata man o matanda.
Ngayon lang kasi ako pumunta dito. Tsaka magaan ang loob ko na nakatanggap. Oh, thank you po sa Lingap.
Punta po kami dito dahil nabalitaan po namin na may gaganapin po na lingap. Para sa akin po, nakakatuwa. Hindi lang po sa akin, kundi pati na po sa mga iba kong mga kasamahan. Nakakatulong po ito sa aming pang-araw-araw.
Maraming maraming salamat po, kapatid Eduardo Manalo.
Maraming salamat po ng napakarami po talaga sa mga paglingap na ganitong napakasaya po talaga dahil natutulungan ang mga kababayan namin ang dahil po sa lingap.
Kay Eduardo, maraming salamat po kasi may natanggap kaming biyaya sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Para sa kanila, naramdaman nila na hindi sila nag-iisa dahil may mga handang dumamay lalo na sa panahon ng kanilang kagipitan.
Malaki pong naitutulong sa mga residente po dito yung naitutulong ng Iglesia Ni Cristo po.
Kahit na malayo po ang lalawigan ng Abra, pero ang pagtulong po ng pamamahala, tuloy-tuloy na nararamdaman ng kanilang pagmamahal at pagmamalasakit.
May kalamidad man po o wala, handa pong tumulong ang kapatid na Eduardo B. Manalo sa lahat po ng nangangailangan.
Mula po rito sa probinsya ng Abra, Jumel Ubina, Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.